Narito ang mga 10 epekto ng pagkain ng hotdog araw-araw sa mga bata. So, hindi lang itlog ang paborito ng mga bata, no? Pati hotdog. Kasi naman, madali lang siyang lutuin. Tapos masarap naman talaga. Yung mga nanay nadadalian sa pagluto ng hotdog kasi ipiprito mo lang. Kaya madalas, guilty din tayo kapag nagpapakain tayo ng hotdog araw-araw sa ating mga chikiting. Pero sa video na to, pag-uusapan natin ano nga po ba ang epekto ng pagkain ng araw-araw ng hotdog? Masama po ba yan sa kalusugan? So bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel at gusto mo ng mga ganitong content, mga pedia tips, parenting tips, at gabay sa pag-aalaga kay baby, don't forget to like the video, share, and mag-subscribe na sa ating channel, Dr. Pedia Mom. Ang hotdog po ay isang processed food. May mataas na sodium o asin, may preservatives, at may mababang nutritional value. Kaya ang number 1 epekto nito sa mga bata ay ang pagtaas ng blood pressure. Opo, tumataas din ang blood pressure ng isang bata dahil nga sa taglay nitong sodium or asin na meron ng hotdog. Sa mga bata, ang sintomas po ng pagtaas ng BP ay hindi yung pagsakit ng batok or yung nahihilo. Pwede na wala talaga silang symptoms or minsan namamaga po sila, namamaga yung kanilang mga paa o kaya yung kanilang muka or kumukonti po yung ihi or pwede naman na tsaa na yung iniihi nila, kulay tsaa, parang pong ganyan, tea-colored urine ang tawag namin dyan. Pwedeng red urine or hematuria, dugo na yung nilalabas. Or sa ihi, pwedeng protina na pala, naglalabas siya ng protina. Ang worst scenario is convulsion. Pwedeng mangumbulsyon ng bata kapag sobrang taas ng BP. Number 2 epekto is obesity. Bakit? Dahil meron pong bad cholesterol or mataas po yan sa fats, saturated fats, ang hotdog. Ang isa pong hotdog, meron po yung 180 plus na calories. So, imagine niyo kung nagpapakain po kayo ng tigdadalawang hotdog everyday, nakakatanggap po siya ng more than 200 calories. Siyempre, hindi lang naman hotdog ang kinakain yan. Meron din kanin, magmemerienda pa yan. At pag araw-araw pong ini-intake ni baby yan, talaga namang lalaki po siya at magiging obese. Dahil sa kanyang obesity, magdudulot po ito ng number 3 na epekto at risk for heart disease. Yes, kapag araw-araw pong kumakain ng hotdog si baby, maaari po siyang magkasakit sa puso in the long run. Bakit? Dahil nga doon sa bad cholesterol at sa masamang sugar na taglay ng hotdog, naiipon po yan sa coronary arteries, coronary vein, doon po sa yung pong ugat sa puso yon. So pag naipon po dyan, babara. Alam naman po natin, di ba, blood clot plus yung cholesterol na naiipon dyan, kokonti po yung oxygen na mapupunta sa heart.
na magkakos ng pump failure or yung pagkakaroon ng heart failure. Pwedeng pumalya yung puso. Number 4 na epekto, diabetes. Again, dahil nga merong tong content na, merong sugar content ang hotdog, tapos may mga iba siyang preservatives, and then yung fats na sinasabi natin na meron ang hotdog. And 5, palagay ko, alam niyo na po lahat to eh, kapag araw-araw po kayong kumakain ng hotdog. And re-reiterate lang natin na pwedeng magkaroon ng colorectal cancer or cancer sa bituka kapag araw-araw kumakain po ng hotdog. Bakit? Dahil nga ito po ay processed food, meron po siyang nitrate or nitrite-based additive na meron ang hotdog para ma-preserve yung pagkain. Actually, hindi lang talaga hotdog ang meron yan. Lahat ng processed food, mga tocino, ham, sausage, mga ano pa ba meron? Pepperoni, bacon, lahat po ng na-process na pagkain, meron yan. Kaya dahan-dahan lang pong magbigay ng ganito sa mga bata, lalo na yung mga school age, yung mga nagbabaon. Huwag naman lagi-laging hotdog or processed food. Yung itlog, pwede namang araw-araw, pero sabi ko nga sa aking previous vlog, at least 1 to 2 lang per day. Pero ang hotdog, hindi pwedeng everyday, okay? Ulit-ulitin po natin yan. Siguro at least once a week lang, yung magpakain po kayo ng hotdog sa inyong mga bata. Actually, yun lang naman ang ating topic ngayon, yung pagkain ng hotdog everyday, dahil nakikita ko na maraming may gusto ng hotdog maliban sa itlog. Actually, meron pa bacon din eh. Pero same lang naman sila. Pero dito sa Philippines, hotdog talaga ang paborito ng mga bata. So, kung nakatulong po sa inyo ito, huwag niyo pong kakalimutan mag-like, mag-comment, and i-share po ang video para makatulong din po sa iba. And sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. Thank you!